Ano yung may ginawa yan sa bahay?
Ikaw,
Ano?
Yung baka?
Ano? Sige.
awa ka ng nanay mo, ikaw ba hindi ka magpagod?
Hindi, pagod yung nanay, natural.
Napagod
Gago
Basa pa kami yung
na.
na, dyan lang naman yan. Hindi lang naman si Joy lang.
ginawa niya kanina, yung binigay ng nanay. Yung pinaglalaban niya doon na yung baka na maliit.
Tama pala yung
Totoo mo nga ito, ito lang.
Ano sila sa kanila?
Nagising sa ano.
Ito, be. Ito, Red. Sabi ko sa'yo, ah. Ito may utang sa'yo. 100 ka.
Hello.
Uy, manghiram na kayo ng CD kay Tito eh. Ay, hindi na pala.
Hindi.
May cellphone, may cellphone. Ito lang ang kailangan ng CD.
Ano ko may na? Ano ko na?
Ha? Pwede na kayo mag-Bluetooth, di ba eh? Apat eh. Ito lang ang wala nga pala ito ng cellphone na pang Bluetooth. Diba?
Ako, ah.
Jul! Ako yung huli. Patuwa kita dyan.
Ikaw galit sa akin to. Ako yung ulit, ah.
Nilapit, nilagay ko dyan eh.
Ako yung ulit, ah.
Hoy! Yung kalista mo, may bayad ha.
Grabe, mo ka! Kala mo, ah. Kala mo lasing ka eh.
Sige.
Tagal naman mag-grupo.
Kaya nga ikaw muna. Pasya mo.
Uy, napanood mo na to. Mamaya mo pala panoorin ni Lord. Okay.
Kasi, ito ba?
Tagal naman mag-burn.
Puro camera lang to eh.
Okay na lang oh.
Alam, ano ba ito? Alam,
Jack! Ay, taga saan mo nga? <laughs> Pakita mo.
dapat, pag nagkaaway, kinakamera rin.
Ito po, last day ng ano, last day ng tulog dito.
<laughs>
Tulog. Tayo magiging tulog ka pa?
Eh, tulog.
<laughs>
Tulog. Ikaw ah, tulog ka na, tulog.
Eh, tulog mo ako.
Sobra ka na dyan,
<laughs> Ayan po si
Sige,
tulog ah.
Nanay Joy.
sige.